Yung mga ka-forever, andito tayo ngayon sa aming balon. Yan o. Kita niyo yan, ilalim. Dami ng tubig niya kasi ano siya, umuulan. Ano? Balong malalim. Pero maraming tubig, oh. Malalim yan. Sinasalok lang yung tubig dito ng timba. Yan, oh. Malalim na. Ilang dipa yan. Lalim. Pag kunti lang yung tubig, bumababa kami dyan. Nililimas. Ano? Ang tagal na to. Ito yung inano namin panghugas, CR, panglaba. Ito kami kumukuha. Matabang yan. Napakalapit dito ng ano, dagat, pero matabang yan. Ano? Sinasalok. Sinasalok. Yeah. Ito yung ginagamit namin, oh. Kaso butas. Butas siya. Semento lang yan. Ito kami naglalaba. Yan. Yan yung balon. Dito kami nagsumasalok ng tubig sa panlaba, CR. Dito kami kumukuha. Lalim yan. Matipid ka sa tubig. Mga bato yan, no? Kinamada lang sa paligid. Dito lang sa ibabaw yung may ano, semento yan, no? Pero dun sa ilalim, mga bato yan. Kinamada, oh. Napakaganda talaga ng pagkagawa. Lalim yan. Ilang dipa yan. Bato yan. Saludo tayo sa mga gumawa nito. Napakahusay.